Medyo na-offend ako sa videong ito.
Ifugao ka ba?
Ifugao. Ah, tabi, Tribuliling.
Oo. Tribal. <laughs> Di ko, di ko alam kung ano ito to.
What? Bakit? Tara, pag-usapan natin. So ayun, I am here again to defend my beloved province of Ifugao, kung saan itong taong to na sinasabi niya na taga Ifugao daw siya with that kind of face and with that kind of act na pinapakita niya na parang uncivilized tayong mga taga Ifugao, na mahirap na kamote at saging daw ang kinakain natin,
Aming tribo, hirap. Puro pagkain, ah, saging, Kamoteng kahoy.
Kamote.
<laughs>
na sa dahon daw tayo nagsusulat.
Ako, ako, turo sulat mga ah, marunong sulat.
Hindi, doon sa ano.
Dahon, dahon. Sulat dahon? Dahon? Ah, dito sulat?
Grabe, akala ko ano, in, in character lang siya. Yung pala talaga ng taga doon siya. <laughs>
<laughs>
Ayan, napaniwala mo tuloy sila. My goodness. Though parang dinaan niya sa joke or it's a comedy, pero it's not a joke for us. So ayun, ito ay video ng isang sikat na content creator dito sa Pilipinas na Pinoy Pawn Stars, kung saan may isang lalaki na taga Ifugao daw na may binibentang necklace ng Ifugao
Ito aking dala. Ito muna hubad.
Ano yan?
Ito, galing Ifugao.
na palangapang ang tawag dito. Sa video, ang sabi niya is taga Ifugao daw siya, barangay Tribuliling.
Ako, Tribuliling. Ifugao.
Ewan ko kung may barangay Tribuliling dito sa Ifugao, kaya nung sinearch ko eh wala. Kasi wala naman talaga. Sabi niya taga Ifugao daw siya, pero may nabasa ko sa comment na hindi siya talaga actually na taga Ifugao. Nakaka-offend. Hindi sa very sensitive kami, pero no, it's our identity ang nakataya dito. Imagine, almost three million views ang nanood ng mga Pilipino. Siyempre, karamihan sa mga nanood ay, ah, ganun pala yung mga taga-Ifugao. Ganun pala ang itsura nila. Ganun pala sila magsalita na parang uncivilized. Kamote at saging pala ang kinakain nila. Sa dahon pala sila nagsusulat. Ganun pala ang kasuotan nila. Pero no, I'm sorry to say this, but on you. Sorry ah, pero mag-isip muna tayo, mag-research before doing such thing. Kasi it's not a joke for us na taga-Ifugao. Kahit indigenous people kami, nakakasabay din kami sa pagbabago ng panahon. Maraming professionals, young professionals dito sa Ifugao. Maraming magagaling na taga-Ifugao sa iba't ibang larangan. Hindi sa nagmamayabang, pero I just want to say na ang mga taga-Ifugao or in general, mga taga-Cordillera region is hindi yung talagang, yung akala niyo na talagang taong gubat na uncivilized. No. Kahit andito kami sa bundok, pero again, nakakasabay din kami sa pagbabago ng panahon. Kaya again, on you. Kung saan nirepresent mo ang taga-Ifugao with that kind of face, with that kind of act na pinapakita mo na ganyan yung mga taga-Ifugao na parang uncivilized. So ayun, may mga concern din na mga taga-Ifugao na nag-comment.
I am full-blooded Ifugao and I strongly disagree the way you portray us in this video. We live a life simple and humble, but we have abundant food to eat. We can even feed strangers whenever they ask for food. Ifugao ako, modernized and Western culture na kami dito. Di ganyan suot namin, may sarili kaming native attire. Imported rice namin at araw-araw baboy ulam namin. Excuse me with feelings and emotions, hindi kami ganyan ka-uncivilized. Huwag mong insultuhin ang mga Ifugao. I'm from Mayoyao, Ifugao. Kailan pa kami naging mahirap? Ha ha ha. I am full-blooded Ifugao. But to that man na nagsasabing taga Ifugao, you. At saan mo naman nakuha yung tribuliling? We understand na komedyante kayo pero yung gamitin niyo ang probinsya namin para dyan sa kaignorantehan niyo eh, mahiya naman kayo. Di porket taga-city kayo masarap na buhay niyo at mahihirap na kaming taga-probinsya lalo na dito sa Cordillera. Wala namang ganyanan, baka mas payapa buhay namin kaysa sa inyo. Hindi po nakakatuwa, ginamit mo ba talaga ang Ifugao eh halatang di ka naman taga dito. Tas sa lagay na yan, pinagmukha mong uncivilized sa mga tao dito.
So yun guys, to end this video, I am not spreading hatred but I just want to express yung thought and feelings namin as I P, indigenous people. So ayun, good vibes lang. See you again in the next video.